I'm asking the I C C through you na magpunta na sila dito bukas, umpisahan na nila ang investigation. I am a citizen of this country, a former president, and you show me a piece of paper and you ask me to go with you? Address ito. Abogado ka?
Hindi po, hindi po.
Ano? Ay, tawagan mo yung abogado mo.
Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. Anything you say may be used for and against you in a court.
Yun, uh, pangyayari kanina uh, habang nandun tayo din sa uh, N A I A three, no? Uh, N A I A three uh, kanina dahil schedule natin sa pag-uwi at uh, galing sa Banawe. So, nagkakataon na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay umuwi din galing sa ibang bansa. Di pa klaro uh, kahapon kung totoo bang may sinasabing warrant of arrest kahit nga si uh, Attorney Claire. Pero ngayon, klarong-klaro, doon pa lang sa loob ng eroplano, yan pinakita yung papel na umano'y warrant of arrest sa International uh, Criminal Court.
With you. Without any... Eh, papel lang ito eh. So, you better go back to them and have the legal... Wala. For what? I am a citizen of this country, a former president, and you show me a piece of paper and you ask me to go with you? Address ito. Abogado ka?
Hindi po, hindi po.
Ano? Ay, tawagan mo yung abogado mo.
Ah, tol, si Alex mo.
Sir, uh, I uh, kasi kanina wala pang warrant. I requested the sir. Uh, he is to be, ano sir, also the upper class club, P C, P C, P C din sir namin.
Our upper class. Division Commander, sixth Division.
Uh,
Ko, I'm sorry to be talking loudly, but you know, this is a serious matter.
yes sir. Uh, they just uh, transmitted to me, sir, a copy of the... Kanina sir, nire-request ko na magpagbigyan lang kayo na na makauwi sa bahay, makakuha ng mga gamit. Uh, kasi wala pang warrant of arrest until we get a copy of the warrant of arrest. Kasi uh, yun man yung uh, requirement ng natin, sir.
That is the only legal thing.
They're saying, but they now
So sa labas din, uh, isinagawa yung uh, ambush interview kay Senador uh, Bong Go, no? Uh, di pa niya alam kung anong estado dahil di sila makapasok.
Kung sakit niya sa likod, kung kailan siya naoperahan, siya po ang nakakaalam.
Uh, ito ay uh, di pa siya naka, nakakuha ng uh, kabuuang uh, info kung ganap ng inaresto talaga.
At uh, constitutional right po ng bawat Pilipino na mag-avail ng uh, medical check-up. Health po yan, karapatan natin yan.
Ngayon po ba ang status niya is he is arrested? Is he, he was he arrested or not?
Hindi ko pa po masasagot yan. Sumusunod naman po si Tatay Digong sa batas. He is a lawyer. Susunod yun sa batas.
But he was taken away. Was he taken away in handcuffs?
Hindi ko po uh, alam. Dahil, hindi ko po alam. Hindi nga po kami pinapasok kanina nung nagsundo.
Pero sir, bakit daw hindi kayo pinapapasok? Anong reason?
Hindi ko rin po alam. Kanina sinalubong namin, kasama ko yung ambulansya. Kasi yung mga doktor niya, hindi siya pinapasok.
Yung lawyer po ni Pangulo, meron po ba siyang
Uh, hindi rin po pinapasok kanina.
So right now, meron po ba siyang member ng legal team na kasama niya sa loob?
Yung iba nandito sa loob, I don't know kung nakapasok si Attorney Delgra. But kasama niya po si former Secretary Medialdea. Siya na na po tanongin niyo.
And the Vice President is where, sir?
Hindi ko rin po alam.
Naiwan po ba siya sa Hong Kong or did she go home on... Uh,
Hindi ko po alam. I am a senator. Nauna po ako umuwi nung uh, linggo. Uh, marami po akong dapat uh, gawin at uh, trabaho rin po bilang uh, senador. Uh, ang pakiusap ko lang sa mga kababayan natin, manghinahon po kayo. Pagdasal niyo po si Tatay Digong. Alam kong mahal natin si Tatay Digong. Kaya lang po, uh, kung totoong inaresto nga siya sa kasalanan na ginawa niya po para sa ating mga anak, sa ating mga kababayan. Nakakalungkot po, nalulungkot po ako. Sobrang nalulungkot po ako, mga kababayan ko.
So, nung bago...
Anong plano po ninyo ngayon na, Sen? Ano pong next steps niyo po after this? Mag-iintay po ba kayo dito sa labas? Sen, pupunta ba dito si V P Sara?
Ha?
Sir, pasok na daw po kayo.
Ako? Okay.
Sen, pupunta si V P Sara?
Sama ko yung doktor. Ah, kunin ko lang yung doktor niya. Sandali, sandali, sandali. Yeah, Doc Agnes.
Nandito na daw po, Sen, sa gilid.
Okay, okay, okay.
Nandito na sa gilid, Sen. Sen, dito po.
Ayusin mo yung ano. Ay, ibigay mo kay ibigay mo kay Sai. Ibigay mo kay Attorney Sai.
Sabi po ako yun. Ayun po sir, yung, yung kadi, ayun yung buggy, pinasundo po kami.
Sige, sundo na raw ako.
Senator.
Eh, dito na po yung mga doktor po. Dito na po.
Kuya, naiipit ako.
Alam nyo, dahil, dahil ka dito, dahil, ato ka.
So, Senator, Senator, ano na lang yung gusto niyo gawin ng taong bayan para masuportahan si P R R D?
Ma'am,
Parang message na lang po.
Kuya, padaan na lang.
keep calm, manginahon kayo, dasal kayo.
Bago.
Mahal natin si Tatay Digong, importante sa atin ang kanyang kalusugan. He is turning eighty years old na po ngayon, ngayong uh, March twenty-eight.
Sino po yung mga kasama ni Daddy
Pasensya na po kayo, medyo na ano ako, natanggal yung ngipin ko ng isang araw.
Sen, si Honeylet kasama doon sa loob?
Kasama po sila sa flight.
Okay.
Sir, where is V P? Where is the Vice President, sir? Kasama ba ni P R R D?
Asawa niya.
Uh, sa pagkaalam ko, hindi po.
Nandito na ba si V P, sir?
Hindi ko rin po alam.
Yan ang uh, ambush interview uh, kanina. So nadaanan ko yan uh, kanina uh, dahil may uh, flight din ako sa N A I A uh, three, no, from Manila. Galing pa ako sa uh, Kiangan, uh, Ifugao. So, ngayon, binasahan ni General Torre y, uh, si ng Miranda right si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang daming nagreaksyon, uh, nag-react, uh, ba't sa cellphone daw umano.
You are placing under arrest as uh, deputized to me by the P C T C by virtue of the warrant of arrest issued by the I C C for crimes against humanity.
Ma'am, sorry, ma'am, sorry.
Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. Anything you say may be used for and against you in a court.
Yan, bahagi lang yan sa pagbasa sa Miranda right niya. At kini-question ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, lalo na ang paghuli kaniya sa kanya sa I C C.
Show to me now the legal basis for my being here. As I apparently I was brought here not of my own volition. It's somebody else's. Kung hindi ibang tao, ikaw siguro, because this is your structure. So you have to answer now for the deprivation of liberty. What is the law and what is the crime that I committed.
Alam niyo ba na hindi man lang siya na-serve kung anong kaso kung tina-charge sa kanya ngayon? Hindi niya alam. Hindi ba kayo na ano na ganito ginagawa natin? Sumusunod tayo sa na sumusunod tayo sa isang entity na hindi na tayo membro. Nag-withdraw na tayo. And yet, sir, you are the prosecutor general.
Yes.
You know how to exercise due process. Before you can even file charges, you have to file a complaint. We have to file a counter affidavit. Without doing those procedure process, here we are being issued a warrant of arrest, a questionable warrant of arrest. Sabi niya, ano ba naman ito, sir?
Oh, yan, uh, kini-question nila una, and dahil may due process uh, umano, eh, di nakasagot umano sa mga reklamo, no? Um, yon ang bahagi sa pangyayari. Kaugnay dito, naglabas ng pahayag si dating Senador Leila de Lima.
This is deeply personal for me. For almost seven years, I was imprisoned on fabricated charges, accused of crimes I did not commit, all because I dared to speak out against Duterte's drug war. While I was behind bars, thousands of Filipinos were killed without justice, their families left to grieve with no answers, no accountability. Today, Mister Duterte is being made to answer, not to me, but to the victims, to their families, to a world that refuses to forget. This is not about vengeance. This is about justice finally taking its course. I faced my case, knowing I was innocent. I stood before the courts because I had nothing to hide. Duterte now has to answer for his actions, not in the court of public opinion, but before the rule of law. This is how justice should work. Those in power must be held to the same standards as everyone else. To those who have fought this long and difficult fight, your voices mattered, your courage mattered, and today, the pursuit of justice continues.
Si uh, Vice President Sara Duterte na nasa Maynila kaugnay din sa pag-aresto sa uh, kanyang ama, no? Uh, abangan natin ito kung ano ang uh, susunod na kabanata. Pagdasal natin tong ating bansa. Grabe, no? Mm. Lalo na na dumami ng mga adik din. Do, ah, grabe na din ang problema sa drugs. Totoo. Grabe pa ang korupsyon. Pagdasal natin ang ating bansa. So, yun lang ang uh, update uh, dahil kakarating ko lang din galing sa Maynila, nagkataon na sa Oras ng flight ko, uh, yun din ang uh, oras nila ni uh, Pangulong Rodrigo Duterte, dating Pangulong Rodrigo Duterte, Duterte at mga kasama, kung saan daming mga kapulisan na nag-aabang at doon pa lang sa um, sa eroplano, makita ninyo, yon, uh, ipinakita na yung papel na warrant of arrest ng I C C.
With you without any eh, papel lang ito eh. You better go back to them and have the legal. Wala. For what? I am a citizen of this country, a former president, and you show me a piece of paper and you're asking me to go with you? Address ito. Abogado ka?
Hindi po, hindi po.
Ano? Ay, tawagan mo yung abogado mo.
Ah, tol, si Alex na lang. Uh, I uh, kasi kanina wala pang warrant. I requested him, sir. Uh, he is to be, ano sir, also uh, upper class club, P C, P C, P C din sir sabi.
Our upper class. Division Commander, sixth Division.
Uh,
Ko, I'm sorry to be talking loudly, but you know, this is a serious matter.
yes sir. Uh, they just uh, transmitted to me, sir, a copy of the... Kanina, sir, nire-request ko na magpagbigyan lang kayo na na makauwi sa bahay, makakuha ng mga gamit. Uh, kasi wala pang warrant of arrest until we get a copy of the warrant of arrest. Kasi uh, yun man yung uh, requirement ng sir.
Kung meron.
That is the only legal thing.
They're saying, but they now, sir,
Hintayin din natin kung ano ang opisyal na pahayag ng Malacanang, lalo na ni uh, Pangulong Bongbong Marcos. Di po ba naunang sinabi niya na walang jurisdiction daw ang I C C para sa paghuli at pag-serve sa warrant of arrest? Pero ito na, nahuli na ngayong araw na ito, nagkataon na sa pag-serve ng warrant of arrest ng I C C at uh, daming mga kapulisan, lalo na sa C I D G at iba pa, uh, doon tayo uh, kanina din sa uh, N A I A Terminal three. Maraming salamat. Dito lamang, update lang yun po mga kapatid, dahil uh, kakarating po natin galing sa uh, N A I A Terminal three. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am alive. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.